Hello friends! Welcome back to my channel. Meron tayong natuklasan, bagong bukas na building. Dito lang yan sa Roscoe Boulevard, corner of Woodman Avenue, kung saan andito ang American Ranch and Seafood Market, mga lutong bahay. Ang luwag, ang laki, at bagong-bago.
Hello, good morning. Happy Saturday.
Papasukin natin, tetestingin natin ang foods.
Nandito tayo sa bagong bukas na American Ranch and Seafood Market.
Ayun, American Ranch and Seafood Market, mga lutong bahay.
Dito yan sa Panorama.
Tara! Andito rin nga pala yung X Y Z. Diyan ang suki natin sa padalahan ng mga package. Let's go! Wow, ang ganda niya. Ang luwag, ang laki. At ang linis. Talaga naman, bagong-bago. Mukhang masarap ang mga pagkain. Mapapasabak tayo dito.
Ang dami pagkain. Umorder na tayo. Ako, ang dami nilang pagkain dito. Oh. May barbecue sila. Ayan, oh. Inihaw, meron chicharong bulaklak, may daing, may liempo, may squid. Tapos meron pa silang crispy danggit, crispy pusit, tsaka adobong mani. Ayan, meron silang barbecue, dinuguan, sinigang, nilaga. Ang dami, kare-kare. Ang dami naman pagkain dito. Ayan, may kaldereta pa. Ayan, sisig daw. Hi!
Hi there.
Hello. Ang dami na pipilian. May torta pa. Oh. Meron din silang breakfast dito. Ayan, oh. May mga rin, mga minatamis sila rito, dessert, turon, suman, mga blanco. At saka, ang dami. Ayan, oh. Hi. Tsaka, tocino.
Dahil maaga pa, breakfast muna kakainin natin kasi may nagtip. Ang tosino raw dito, masarap. At tumikim tayo ng ensalada.
Hi.
Hi! Ang babait nila rito at may unlimited coffee pa. Hi friends! Ito yung in-order natin. Combination of two food, tocino at saka corned beef, sinangag at may coffee. Tapos pagkatapos natin kumain, libutin naman natin ang market nila. Ayan o, mga iba't ibang uri o products ng mga Pilipino. Siyempre, alam niyo na, pagdating sa pagkain, sa food, okay ang Pinoy. Masarap.
May mga gulay din sila.
May mga prutas din sila, tsaka mga produce, mga gulay. Ayan, may mga drinks, mga cold drinks.
Yeah.
Yun. May mga fish din sila rito. Pwede ka rin magpalinis, libre din ang paprito at paluto at palinis. May mga bread. Oh, okay dito ah. Actually, mga ilang buwan nang bukas to, mga one month na, pero ngayon lang tayo napasyal dito eh. Ito pa, naku, ang sarap nito. Ito yung mga buro. Di ba masarap to pag may kanin ka mainit tapos meron kang nilagang talong tsaka okra. Yun, may mga leche flan pa oh. Fruits. Pulburon by Goldilocks. Tsaka Silvana. Masarap nito. Tsaka tikoy. Tsaka ito pa, favorite natin to. Siyempre, Tipas Bakery, Hopia. Meron din siyang ube. Okay ah. Ayan, mga coffee ng Philippines. Ube halaya, Cheese Whiz, Ladies Choice. Nako, eh parang nasa Pilipinas ka lang talaga. Ito pa yung mga products nila rito. Mga cosmetic. Oh, Efficascent oil. Omega, baka masakit ang mga kasukasuan mo. Di Katinko. Tsaka mga prutas, gulay, patis. Pagdating talaga sa mga pagkain ng Pilipino, eh, number one. Ayan, mga luya, mga bawang, sibuyas, kamote. Dito na kayo mamamalengke at kakain. Ayan, may mga dry fish din sila, pusit. Yun, syempre, ang favorite natin, tinapang bangos. Embutido. Okay ito ah. May mga hotdogs pa. Tapos may mga chichirya, may mga Skyflakes. Pasyalan nyo to guys. Dito lang yan sa Roscoe Boulevard. Bagong bukas to. Skyflakes. Maluwag to. Maraming iba-iba pa eh. May Burger King din sa tabi. Oh. Pero dito tayo sa Runs. Mga Filipino foods. Ito yung kanilang promo. Thank you for watching.